So si Bing ay nasa waiting area sa likod. It's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock, please. Good luck. Fill in the blank. Ang sama ng panaginip ko, nawala raw lahat ng blank ko. Go.
Pera.
Ano ang kayang gawin ng kabayo?
Tumakbo.
Paano mo masasabing conservative ang isang Pinay?
Mahaba ang damit.
Lugar kung saan confident maghubad ang mga lalaki.
Sa U S po.
Bukod kay Mickey Mouse, magbigay ng Disney character.
Um,
Let's go, Sam. Tignan natin kung ilang puntos ang makukuha mo. Fill in the blank. Ang sama ng panaginip ko na wala raw lahat ng pera ko. <laughs> Sabi ng survey dyan ay, nice one. Lahat ng napanalunan sa Family Feud. Ano ang kayang gawin ng kabayo? Sabi mo'y tumakbo. Survey says, pwede.
nice!
Paano masasabing conservative ang isang Pinay? Sabi mo'y mahaba ang damit. Survey says, wow!
Nice!
Lugar kung saan confident maghubad ang lalaki, sabi mo U S A. Yes.
<laughs> Nakakahiya po, sir.
<laughs> Okay lang yan. Bukod kay Mickey Mouse, magbigay ng Disney character, hindi na natin nasagot.
Wala na good.
one hundred nine, very, very good start, Sam.
Thank you po. Thank you po.
ninety-one to go, good start. Let's welcome back Bing. Bing, kamusta? Kamusta ka, Bing? Bing, hula mo kung ilang puntos na nakuha ni Sam.
one fifty.
Ka, medyo, medyo tama. one hundred plus. So in fact, one oh nine ang nakuha niya. Ibig sabihin, ninety-one to go. Kayang-kaya mo yan. At this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Sam. Give me twenty-five seconds on the clock, please. Good luck, Bing. Fill in the blank. Ang sama ng panaginip ko. Nawala raw lahat ng blank ko. Go.
Alahas.
Ano ang kayang gawin ng kabayo?
Tumakbo. Ah, tumalon.
Paano mo masasabing conservative ang isang Pinay?
Mainhin.
Lugar kung saan confident maghubad ang mga lalaki.
Sa C R.
Bukod kay Mickey Mouse, magbigay ng Disney character.
Minnie Mouse.
Let's go, Bing! We need ninety-one points. Fill in the blank. Ang sama ng panaginip ko, nawala raw lahat ng alahas mo. Ang sabi ng survey sa alahas ay, ang top answer ay pera. Nakuha ni Sam. Ano ang kayang gawin ng kabayo? Ang sabi mo ay tumalon. Ang sabi ng ating survey ay, uy! Ang top answer dito ay manipa.
Talaga?
Sipa, manipa, yun ang top answer.
Oh.
Paano mo masasabing conservative ang isang Pinay? Ang sabi mo ay, mahinhin. Ang sabi ng survey sa mahinhin ay, boom! Ang uh, top answer ay mahaba ang pananamit, nasagot ni Sam. Lugar kung saan confident maghubad ang lalaki, sabi mo ay sa C R. Ang sabi ng survey, boom!
Ang top answer ay sa beach. seventeen to go. One question away bukod kay Mickey Mouse. Magbigay ng Disney character, sabi mo Minnie Mouse. seventeen points. Ang sabi ng survey kay Minnie Mouse ay top answer. Oh yeah. All right. Fencing sisters, Olympic weightlifters. Grabe. Congratulations, you have won a total of two hundred thousand pesos tonight. Grabe. Pero siyempre, bagong lahat, good luck sa mga paparating ninyong mga tournament competition, whether here or abroad. Please know that we are very proud of you.
Thank you. Maraming salamat po. Maraming salamat.
At siyempre, sa ating Olympic weightlifters na babiyahin patungong Paris Olympics, tandaan ninyo, ang suporta namin ay one hundred percent. Okay? Kahit ano man ang mangyari sa Family Feud, doon sa Paris, eh kayo ang champion para sa amin. Alright, eto na po. Ano man po ang mangyari sa Paris Olympics, we will always be proud of you, our national athletes. Alam niyo po, suportado po namin kayo. Tandaan niyo po yan. Dahil ang inyong tagumpay ay ang tagumpay ng ating bansa. At pinagdarasal din namin ang inyong kaligtasan parati. Alright?